Yo, what's up guys? Ako nga pala si Mr. Riyoh and I'm a solid Duterte supporter. Isa po akong OFW at kahit na malayo po ako, pinapakita ko po kay iDoL ang pagsuporta ko sa paggawa ko po ng mga kanta at kung ano-ano pa mga video para lang po i-endorso pa lalo si iDoL at para po mas makatulong pa po lalo sa campaign niya. At para iparealize pa lalo sa mga tao na walang ibang makakapagbabago ng ating bansa kundi si iDoL Duterte lamang, wala nang iba. At syempre magagawa po ito ni iDoL sa tulong natin lahat. Di naman magagawa ni iDoL to nang hindi nakikinig sa kanya ang mga tao, di ba? Magmula po nung nakilala ko si iDoL Duterte, naging todo na po talaga ang suporta ko sa kanya dahil sa kanyang plataforma na napakaganda. Alam niyo ho ba na ang plataforma ni iDoL ay ang susi sa tunay na pagbabago? So deserve po talaga ni iDoL na i-endorso ng iba't ibang mga personalidad dahil ang tipo ng leadership ni iDoL ang kailangan ng ating bansa. At ngayon naman po, napagawa na po ako ng video dahil punong-puno na ako sa mga anti-Duterte na tila ba meron sila mga matris at dumami sila ng dumami. At napansin ko lang po, eh karamihan sa mga anti-Duterte na to ay mga Facebook fake accounts. Ibang mga tipo na mga friends pa lang nila eh 50 or 60 pa lamang. So obviously, they are Facebook fake accounts. Hindi nila kayang i-reveal ang true identity nila dahil nahihiya siguro sila or takot sila na mabuli ng mga solid Duterte supporters. Ang sabi ng mga anti-Duterte na to, hindi raw kayang puksain ni iDoL ang drugs, crime and corruption within 3 to 6 months. Well, nagkakamali po kayo dahil kayang-kaya po ito ni iDoL. Siyempre, sa tulong ng mga pulis, militar at siyempre ng taong bayan dahil magmumula po talaga ang tunay na pagbabago sa ating mga sarili, di ba? Eh sabi nga ng ibang politiko eh, ang puksain daw ang tatlong problema na to ay hindi basta-basta. Pag sila ho ang nagsabi. Alam niyo ba kung bakit? Hindi ko naman nila lahat-lahat ng mga politiko, pero karamihan po kasi sa mga politiko na to ay nakikipagsabwatan sa mga drug lords, smugglers, or any illegal activities na mapagkakakitaan pa nila. Hindi pa sila kontento sa mga nananakaw nila sa kaban ng bayan. Kaya ang puksain ang tatlong problema na to, pag sila ang nagsabi, isa ho talagang malaking kalokohan. So sa madaling salita, hanggat merong maruming politiko, hindi ito masusolusyonan. Kahit 100 taong pa nilang sabihin o subukan. Gets nyo ba yon? So dahil maraming ang mga anti-Duterte ang mahihina ang mga kokote, uulitin ko yung paliwanag ko sa maiksing pangungusap na lamang. Si iDoL, pinapatumba niya ang mga kawatan. Ang ibang politiko, nakikipagsabuatan. Gets nyo ba yon? Ha? So malamang ang sagot ng ibang mga anti-Duterte sa mga paliwanag ko ngayon, eh, hindi eh, hindi namin na gets. Eh kasi nga, mahina nga ang mga kukote nyo. Dapat daw ang paliwanag, detalyado. Okay, fine. Ipapaliwanag ko sa inyo na mas detalyado dahil mahihina nga ang mga kukote ninyo. Well, imagine Pangulo na si iDoL Duterte. Ia-announce niya sa mga tao na from now on, Dapat lahat sumunod sa batas dahil merong kaparusahan ang mga taong hindi susunod sa batas. Ibabalik niya ang parusang kamatayan nang sa ganun, mailang ang mga kawatan na gumawa ng masama sa kapwa. Tapos i-raid lahat ng mga kumpirmadong lugar na meron drug lords, drug pushers, and drug users. Hulihin, arestuhin, pag lumaban sa alagad ng batas, dispatsahin. Tapos yung government system natin, gawin na ring federalism. Nang sa ganun, matuldukan na ang korupsyon sa gobyerno. Imbestigahan lahat ng mga politikong posibleng nagnakaw sa kaban ng bayan nang mapanagot silang lahat sa batas. Malamang ho, ubos siyang mga yan. At dapat, reklusyon perpetua o habang buhay ng pagkakakulong ang dapat na ihatol sa kanila kung ibabalik nila yung perang ninakaw nila. Pero kung hindi, parusang kamatayan na dapat ang ihatol sa kanila nang di na sila tularan pa ng iba. At sana, gawin ni iDoL ang mga bagay na to ng sabay-sabay. Huwag isa-isa para mas mabilis ang resulta. Di ba? So sana naman napaliwanag ko na sa inyo na within 3 to 6 months, magagawa ni iDoL ang sinabi niya. Siyempre, sa tulong nga po nating lahat dahil di niya naman ito kaya magawa na mag-isa lang. Ang hirap po kasi sa mga anti-Duterte, ang mga nakikita nyo lang kay iDoL yung pagmumura, pero ano bang minumura niya? Di ba ang mga negative things like drugs, crime and corruption, di ba? At yung manhid, makupad at palpak nating gobyerno. At tungkol naman sa pambababae, ano ho bang magagawa natin? Eh sadyang habulin lang ata talaga ng babae si iDoL. So sinabi niya na ito sa publiko para hindi na magamit sa kanya ng mga black propaganda experts. At isa pang issue kay iDoL yung pagpapatumba niya ng mga kawatan sa Davao. Well, ito lang po ang masasabi ko. Mas pipiliin ko na na ang mga pinapatumba ay ang mga kawatan kaysa naman makabiktima pa ang mga kawatan na yan ng mga inosenteng tao. So ikaw, anong choice mo? Kung sadyang wala kang pakialam sa kapwa mo, pipiliin mo yung iba. Ang hirap po kasi sa karamihan sa mga anti-Duterte, hindi nyo makita kung anong posibleng magawa ni iDoL sa ating bansa. Naging one of the safest city in the world ang Davao. Imagine kung magagawa ito ni iDoL sa buong bansa, di ba ang ganda? At kung hindi pa rin nyo na-gets ng mga anti-Duterte na mahihina ang mga kukote, ang next video ko po, ituturo ko po sa inyo kung paano pumili ng tamang presidente. Dahil naaawa ako sa inyo, dahil nauuto pa kayo ni Naporonay. Hindi nyo makita ang mga nakikita ng mga mulat nasa katotohanan na yung dalawa ay nanakawan lang tayo at yun namang isa, nauto lang ng survey kaya tumakbo at siguradong wala rin magagawa yun. Ang lahat ng mga salitang narinig o maririnig nyo ay nagmula kay Ama dahil mahal niya tayo. Gusto niyang ipasabi sa inyong lahat na maniwala at magtiwala tayo kay iDoL Duterte dahil si iDoL Duterte ang gagamitin niyang instrumento para masakatuparan ni Ama ang plano niya para sa ating bansa. At tulad po ni iDoL, ako po'y instrumento lamang din ni Ama para iparating sa inyo ang mga pinapasabi niya. Naway sa pamamagitan ng mga salitang binigay sa akin ni Ama na paliwanag ko sa inyong lahat na kayang tuparin ni iDoL Duterte ang mga pinangako niya sa ating lahat. Ako po si Mr. Riyoh. Peace.